twenty-three zero run ang pinakawalan ng La Salle sa laban na to sa mahigit six minutes. Kitang-kita na may nakaabang na ball screen dito. Pansinin niyo yung defensive stance niya na binibigyan niya yung space papunta dun sa screener. Pwede naman siya umangat ng konti dito o kaya mag-ice dahil meron naman dalawa ang mag-fill ng gap pag dinala niya dito yung ball handler. Ngayon, sa pag-atake nito ni Nelle na isa sa pinakamatapang na lalaki sa Pilipinas, sabay roll nga ni Phillips at ma- mamagnet niya nga si Obasa. Magkakaroon nga dito ng gap na lulusutan ni Nelle. At ayun, may kasama pang meow. Dito, pinch post kay Phillips, sabay handoff. Sabay relocate ni Phillips sa ibabaw. Makikita nyo nga na maiiwan dito si Obasa dahil mabibigyan siya ng box screen ni Kikiam. At tignan nyo naman kung gaano kalayo ang distansya nito kay Phillips. Sumugal pa nga siyang bumutata dito. Pero tignan nyo kung saan siya nag-take off. Napakalayo pa rin. Kaya ayun, bye-bye na. Sabay drop pass, dakdak ni Kikiam. Pansinin nyo yung action dito sa kabila. Sinisenyasan si Hanapi na mag-switch kay Kikiam. At mukhang hindi nagkarinigan. At na-screenan nga ito at nag-relocate si Kikiam dito sa wing para sa catch and shoot. Dito medyo mababa ang pwesto ni Manzano. Dapat umangat siya ng konti dito dahil ito ang tao niya. At sa pag-atake nga nito ni Kikiam, ay umatras pa siya ng umatras, kaya medyo napaliw pa siya. Kaya nga nung pagkapasa pa kay Phillips sa labas, medyo natulala na siya. Bukas na bukas si Phillips sa isang catch and shoot. Dito, four and two situation. Dapat dito na dumiretso si Manzano. Dahil kitang-kita naman sa posisyon niya na hindi na siya makakapag-contest dun sa corner. Kaya ang nangyari, napasama siya sa poster ni Mike Phillips. Dito sa pinch post play, aware pa siya kung nasaan ang bola at yung tao niya. Pagtalikod niya nga ay nagkaroon na ng handoff kay Nelle. At sabay atake na nito. Nagdalawang isip pa nga yung number seventeen kung tutulong o hindi. Dito, isa na namang miscommunication sa defense. Dito pa lang ay pwede na umangat yung secondary defender. At kung magkaroon man ng switching, ay makaka-react pa rin ng maganda si Magbuhos dahil medyo malapit ito. Kaya sa mga bata dyan, kapag naglalaro kayo, mag-usap-usap kayo sa loob. Mag-amuyan kayo at huwag kayong tutulog-tulog.